Yo, what's up mga idolo? Balita dyan. For today's video mga idol, magme-maintenance kami ngayon ng main engine. So bago natin simulan to mga idolo, kung hindi ka pa nakapalo sa Facebook page ko, eh ano naman, let's go! So for today's video mga idol, mag-a-assist muna ako kay Segundo Engineer. Since wala siyang maibigay na job order sa akin, tutulungan ko muna siya dito mag-maintenance ng main engine. So dito mga idol, magtatanggal kami ng injector. So bilang isang fitter, yung gagawin ko dito ay i-prepare lahat ng tools na kailangan. So dito ay sinusukatan ko mga idol para alam ko kung anong size ng spanner yung dadalhin ko dito mga idol. So pagkatapos ng mga idol, yan, i-prepare natin yung mga special tools na kailangan natin dito. So yan yung tinatawag na extractor, bali ginagamit yung pangtanggal sa injector. Ito naman ay isa sa mga special tools mga idol. Bali ginagamit ito panglaping sa paglalagyan ng injector mga kabakal. Sa mga nagtatanong sa akin kung ano daw yung duty and responsibility ng isang fitter sa barko, so ito isa sa mga duty of responsibility ng fitter sa barko mga idolo ay mag-assist sa kanyang superior. So syempre dahil assistant tayo mga idolo, tapos fitter pa tayo sa makina, yung gagawin lang natin dito during maintenance ay i-prepare lahat ng mga tools na kailangan natin. Shoutout nga pala sa lahat ng mga aspiring ship fitter natin dyan, especially yung mga galing land base na nagbabalak magbarko mga idolo. So yung magiging advice ko lang sa inyo mga idol, pag once na nasa barko na kayo, dapat hands-on kayo sa lahat ng maintenance, especially sa main engine maintenance mga idolo. Dahil pagdating sa main engine maintenance mga idolo, napakahalaga yung presensya ng fitter dito mga idolo. Huwag na huwag niyong irarason na hindi natin trabaho yan mga idol. Lagi niyong tatandaan na yung duties of responsibility natin bilang isang fitter ay mag-assist sa ating superior mga idolo. Napakaganda ito mga kabakal na matuto tayo sa maintenance ng main engine or sa makina, kung ano man yung mga maintenance dyan. Napaka-importante yan para kahit saan tayo magpuntang barko mga idolo, alam na alam natin kung ano yung gagawin natin during maintenance. Lagi yung tatandaan mga idolo na yung magiging trabaho natin dito sa barko ay nakadepende na sa job order ni Segundo Engineer. Kasi si Segundo Engineer yung nagbibigay ng job order sa atin. Huwag na huwag kayong mag-i-expect mga idolo na yung magiging trabaho nyo dito ay more on fabrication at welding. Bihira lang po dito yung welding, depende na po yun sa klase ng barko na sinasakyan nyo. Kasi dito yung sinasakyan ko mga idolo ay container. Kondisyon, maganda itong klaseng barko mga idolo. Pagdating sa mga piping, walang problema. Pagdating sa welding job, walang problema masyado mga idolo. Kaya minsan yung nagiging trabaho ko lang dito mga idolo sa barko ay mag-assist lang kay Segundo Engineer. Kapag may maintenance sa makina, nandun ako, katulong ako lagi dyan mga idolo. So napakalaking bagay yan pagkatulong tayo dyan sa maintenance mga kabakal, dahil matututunan natin lahat yung maintenance ng makina mga idolo. Of course, yung makikita nyo dito sa video ko mga idol, yan o. So Kahit pa paano, natututo na rin ako paano magbaklas ng injector mga idolo, kung paano maglapping. So ito nga pala yung lapping compound na tinatawag mga idolo. So kung hindi nyo alam yung mga ganito, huwag kayong mag-alala dahil tuturuan kayo ng engineer kung paano gamitin. So kung paano gamitin itong special tools na panglapping. Siyempre, itong mga ganitong trabaho, eh dito ko na natutunan nga sa barko mga idolo. Dahil pagdating sa main engine maintenance, napaka hands-on ko mga idolo, tumutulong talaga ako dyan. So dito yan oh, makikita nyo, linalaping ko yan, ipapasok nyo lang yan, yung special na special tools na panglapping. Tapos iikot-ikotin nyo lang yan mga idolo, ganyan lang kadali oh. Iikot-ikotin nyo lang yan, parang jowa nyo, pinaikot-ikot lang kayo. Pinaikot-ikot na nga kayo, nasa eighty porsyento pa rin yung allotment mga idolo. Pagkatapos nyan, lilinisan ulit natin yan mga idolo, lalagyan natin ng diesel, tapos linisan natin ng rags. So ganyan lang kasimple, di ba? Ganyan lang kasimple yung maintenance sa makina mga idol yan, no? Konting linis lang yan, no? So dito, kailangan natin bugahan ng hangin mga idol, no? To make sure na matatanggal lahat ng dumi dyan mga idol, para malinis na malinis talaga, para pulido yung pagkayari natin mga idol, you know? So pagkatapos natin linisan mga idol, so ayan, i-ready naman natin yung bagong recondition na injector mga idol. So ngayon, ilalagay natin dyan mga idol, ayan, no? Sa paghihigpit naman sa injector mga idol, ay may tamang procedure yan. So kailangan natin dito pantayin yung paghihigpit, hindi pwedeng isang side lang yung hihigpitan mo. Dapat pantay yan para lapat na lapat yung injector doon sa setting mga idol. Sa mga natatakot dyan mga idol, no, baka hindi nyo alam yung mga ganitong trabaho, huwag na huwag kayong mag-alala mga idol. Pag nandito na kayo sa barko mga idol, tuturuan kayo ng engineer. Hindi pwedeng hindi kayo turuan. Tuturuan kayo nito mga idol. Kaya yung lagi kong sinasabi sa inyo, dapat maging hands-on tayo lagi sa maintenance mga kabakal. Kahit anong klaseng maintenance dyan mga idol, dapat nandun kayo, tumutulong kayo para matuto kayo ng mabilis mga idol. Hindi pwede nandun lang kayo sa workshop mga idol, nakatunganga, nangungulangot. Huwag, kasi mapapauwi lang kayo dun mga idol. Sa mga nagtatanong sa akin kung paano ko daw natutunan yung mga ganitong klaseng trabaho, alam nyo mga idol, dito ko na rin to natutunan sa barko. Tinuruan din ako ng mga engineer ko, kaya huwag kayong mag-alala mga idol. Pag nandito na kayo sa barko, tuturuan na tuturuan kayo. So ayan, finally mga idol, bali natapos na namin yung maintenance namin. Bali napalitan namin lahat ng injector, nakabit na namin lahat ng high pressure pipe, pati mga fittings mga idol, ano? So bago natin tapusin itong video mga idol, baka naman pakishare naman itong video mga idol para maging aware din itong mga aspiring ship fitter natin.
Especially yung mga galing land base na nagbabalak magbarko mga idol, ano? Baka mapanood nyo ito mga idol, ganito rin yung gagawin nyo pag container vessel yung sasakyan nyo mga idol. Okay, see you next time mga idol. Sana may mapulot kayong idea dito sa video ito. Bye bye bye!